Kamusta sa lahat? Ako si Mayari at narito ako para ibahagi sa inyo ang isang lihim na maaaring ganap na baguhin ang paraan ng pagharap ninyo sa diabetes, ang rebolusyonaryong paggamot sa Glucocalm. Una sa lahat, nais kong bigyang diin na ito ay hindi lamang isa pang opsyon sa paggamot, ito ay isang tunay na rebolusyon na nagbabago ng buhay sa buong mundo. Isipin na mabawi mo ang kontrol sa iyong kalusugan at mamuhay ng libre mula sa patuloy na pag-aalala ng diabetes. Sa Glucocalm, ito ay ganap na posible. Ito ay hindi lamang isang pansamantalang paggamot, ito ay isang kumpletong solusyon na may pangmatagalang resulta na lubos na magpapahusay sa iyong kalidad ng buhay. Bakit napaka-espesyal ng Glucocalm? Bilang karagdagan sa paggamot sa mga sintomas ng diabetes, inaatake nito ang mga pinagbabatayan ng sakit na nag-aalok ng isang holistic at epektibong diskarte. Ito ay masusing sinubok at inaprubahan ng mga medikal na eksperto na tinitiyak na natatanggap mo ang pinakamahusay na posibleng pangangalaga para sa iyong kalusugan. Ngunit narito ang sikreto sa likod ng tagumpay ng Glucocalm. Hindi lamang nito ginagamot ang diabetes, ngunit pinipigilan din ang mga naugnay na sakit sa cardiovascular at iba pang mga problema sa kalusugan, na tinitiyak na maaari kang mamuhay ng buo, aktibong buhay, nang walang mga limitasyon na ipinataw ng sakit. Huwag hayaang diktahan ng diabetes ang mga tuntunin ng iyong buhay. Gamit ang Glucocalm, maaari mong bawiin ang kontrol at mabuhay ng buo, nang walang mga limitasyon na ipinataw ng sakit. Ang link sa opisyal na website ay nasa paglalarawan ng video na ito. Huwag hayaang lumipas ang pagkakataong ito. Nasaksihan ko mismo ang pagbabagong naidulot ng Glucocalm sa hindi mabilang na mga pasyente at narito ako upang mag-alok ng parehong pagkakataon sa iyo. Samahan kami sa paglalakbay na ito tungo sa mas malusog, mas buong buhay. Salamat sa panonood at inaasahan kong makita ang hindi kapani-paniwalang mga resultang nakamit mo sa Glucocalm.